Hello mga loves! So today is another day. Sobrang <laughs> haggard ng mukha ko. Pasensya na mga loves. So, um, pupunta tayo ngayon sa Dillard's. Sa mall mga loves. Um, tapos after nung kakain tayo. And then, dapat bukas pa yung ano namin mga loves. Bukas pa kami mag-check out. Kaso ngayon na kami mag-check out kasi nga, sabi ko, <laughs> hindi naman tayo mananalo dito. <laughs> Parang andun yung pakiramdam ko na matatalo lang kami na matatalo. Sabi ko sa asawa ko, sayang lang. Kasi, kung matatalo naman kami mga loves, parang wala kaming makukuha. As compare, pag sa India na kami naglaro, kahit na matalo kami, okay lang kasi nakakakuha kami ng free cruise. So, eh dito, pag natalo, parang wala kaming makukuha na ano, parang wala kang rewards na makukuha. Tsaka, <laughs> aside sa free room, which is pag member ka naman ng Caesars, mga loves, marami kang pwedeng hotel na pagstaya na minsan bibigyan kayo ng comp room. So, ayun, punta muna tayo ng Dillard's and then kakain tayo bago tayo umuwi. Dito na tayo mga loves, Dillard's Clearance. So, sabi ng asawa ko parang outlet to. Sabi ko, dapat mura ang mga tinda dyan pag hindi. <laughs> Tignan natin kung may mabibili tayo dito mga loves. Let's go! It's Tuesday, Saturday. So today, oh, hi. So tignan natin mga loves kung may mabibili tayo dito. Ooh, now trending. Ang cute naman ang dress na to. May nakita kami dito mga loves. Ito, fourteen ninety-nine. Sabi ko gusto ko yung ganito. Non-stick. Medyo maano siya. Yung medyo malaki ng konti mga loves. So kukuhanin namin to. Ayan. We'll take this one too. For eight dollars. Kukuha rin kami nito mga loves. Pangluto. Yes, seven ninety-nine. From forty dollars. Ooh, wow. Mura nga dito mga loves. Kuha pa kami isa mga loves. So, bali dalawa kukuhanin namin. Kasi isa ang mura mga loves. Tapos, may nakita akong bag. <laughs> Ang ganda mga loves, oh. Ang cute. Kaso medyo pricey pa din. Ang regular price is three hundred yata. one ninety-nine pala. Over naman ako. Tapos sixty-nine na lang. Medyo ano pa rin. Pricey pa din siya. Ayan pa yung mga ibang bags. Mm. Dahil mga bags dito mga loves. Ang mata ng lola nyo na ano na naman. <laughs> Ayan oh, tignan nyo. Sobrang dami mga bags. Ang cute nito. Mga travel. I like this mga loves.
Ano, Ralph Lauren. How much is this? <gasps> one twenty-two. Ang mahal. <laughs> Regular price is three hundred fifty. Mga loves, bagsak na bagsak presyo. Ang ganda niya, no? Super cute. Pang travel natin. Ang ganda, mga loves. This one is nice too. From one ninety-five down to sixty-eight dollars. Ang ganda. Ang ganda nito, mga loves, oh. Ay, ang cute. Bilhin ko kaya. Which one? <laughs> Naguguluhan ako, mga loves, kung ito bibilin ko or itong isa. Ito ba? Ang ganda kasi nito eh. Panglagay sa ano ba? Sa ibabaw ng ano, mga loves, ng luggage natin. Ang ganda talaga nito. Bet ko. Mga loves, nahirapan ako mamili between the two. <laughs> Ang cute kasi talaga nito, mga loves. Nagagandahan ako. Tapos ang bigat niya. Tapos ito naman, ito naman pwedeng pang ano natin, mga loves. Ayun, pang travel din. Ganda rin ang kanyang kulay. Maganda sana kung brown kasi walang brown. Ito lang, mga loves, ang meron. So please help me. Hirap na hirap na ang lola nyo. Pag ako nainis, dalawa tong <laughs> kukuhanin ko. Another extra duty na naman, mga loves. So bilhin na natin to for myself. Wow! <laughs> For myself. So ilagay natin dito, mga loves. Ayan. Sabi na naman ng asawa ko, namili ka na naman ng bags. <laughs> Grabe budol na naman, mga loves. Lagay natin dyan. Ayan.
Pricey. No,
Meron mga shower curtain dito, mga loves. Oh, for ten dollars.
this is ten dollars.
Oh, wow. It's cheap.
These are pretty pricey.
Mura na to, mga loves. Mas ma mahal yung regular price. So, are we gonna get one?
Yeah, I want to look.
Want one? Okay.
These are ten dollars. These are beach blankets.
And ten dollars beach blanket. Oh, this is cute, huh? I like this.
They got more over there.
Okay. This one is nice.
I don't need to look.
nine ninety-nine. So, yeah, we'll just get that. Lagay natin to dito, mga loves. So, ito pala yung kukuha namin. Ito na lang, mga loves. Kasi, magkapareho lang to. Pinagkaiba lang yung kulay. Ito fifteen, ito ten dollars. So, ayun na lang kukunin namin.
Sign on this door too?
Ito, mga loves. Saka ito. This is heaven, mga loves. Tignan nyo ang mga sapatos. Sobrang dami. Tapos, naka-off siya sixty-five percent. Ayan. Dito tayo, mga loves. Ah! <laughs> Puro nine dito. nine, nine point five. Oh my goodness. fourteen ninety-nine. Look at this. Ooh, la la. Ito, ito parang pang ano na to, mga loves. Pang tawag dito. Pang laban. <laughs> Tapos ito, ugg, mga loves. Ang cute nito. For twenty-seven dollars. Oh my, it's so cheap. I mean, sa regular price, mga loves, ito is seventy-nine dollars.
Ang cute nito. Simple lang siya mga loves. Sukat nga natin. Nine. Ay, medyo malaki. <laughs> Kala ko nasa nine ako. Parang ten naman yan mga loves. Gusto mo naman ng mga peng-peng, dito ka pumunta. Ay, ang taray nito mga loves. Barbie. four forty-one dollars. Ang taray. Ang ganda mga loves, oh. Ang cute. Ang dami magaganda rito. Yan pa, oh. Ito, super cute din. Barbie! thirty-four dollars. Jonna Beanie. Yun. Super cute. Ito pa mga loves. Mga nine. Ayan, lahat yan. nine, nine, nine. <laughs> Yung mata ko mga loves. <laughs> Hindi na mapagkaano-ano. Oh, ang cute. Steve Madden. Size nine. Ang cute ng mga sapatos mga loves. May mga boots pa, oh. Ayan. Bili na mga loves. Pakimind na lang. Charot. <laughs> fourteen ninety-nine, oh. Umumura mga loves. Ayan pa, oh. Tignan nyo itong sinukat ko mga loves. Super cute. Kaso, masakit siya sa paa. Ayan. Uh, ito yung kanyang, ano, yung isang ano. Ang ganda niya ng mga loves. Pang-cruise natin. Wow! Kaso masakit sa paa. This one is cute, mga loves. four thirty-four dollars. Naka, from ninety-eight mga loves. G B. Ayan. Sukat natin. Parang, ah, sakto lang yung ano niya mga loves. Pero parang ang laki niyang tignan mo. Ayan. Ang cute din ito mga loves. Alex Marie. Ang sukat lang tayo ng sukat. Sige, isukat mo na isukat. Mm, cute. Cute siya mga loves. Ayan, oh. Mm, ang ganda. Ang bongga rin itong boots na to mga loves, oh. Kaso sobrang taas. Tapos ito pa, oh. Ang bongga. <laughs> Kaso ang taas niya masyado mga loves. Okay sana ako sa ganito. Sino mga mga ganyan. Para hindi masyadong mahirap irampa. Tapos marami pang mga boots. Ito rin. Pareho rin yun ng ano yung mga loves. Gusto ko yung sakto lang yung taas. Huwag naman yung sobrang taas mga loves. <laughs> Kasi mahirapan tayo pag maglakad tayo. Madami na kasi ako mga black na sandals. Mga, ay sandals, boots. Ito cute mga loves, oh. Sobrang kapal ng ano, ang ganda. Ganyan mga magandang ipang ano mga loves, ipang rampa. Ayan. Ang ganda mga loves. Super cute. Tapos hindi siya masakit sa paa. Ganito yung mga gusto kong boots. So Steve Madden yung brand niya mga loves. Ayan. Ang ganda. So bibiling ko to.
Super cute niya. So, bali yung price niya, original mga loves is nasa one fifty-nine. So, one, one sixty dollars, naging fifty-six, fifty-five ninety-nine. So, fifty-six dollars mga loves. So, kunin na natin. Sobrang bagsak presyo na niya mga loves. Iniwan ko lang yung card ko dito mga loves. Ayan. Lagay natin dyan. So, ito mga loves, bibilin ko rin siya. Ang taas ng takong pero sobrang comfortable mga loves. Ayan. So, Vince Camuto. Tama ba yun? <laughs> Tapos, yung maganda tong brand na to mga loves eh. Ayan, Vince Camuto. Tapos, yung price niya mga loves is, regular price niya is nasa hundred dollars. Ayan, ninety-nine ninety-nine. And then, down to thirty-four ninety-nine. Sobrang bagsak presyo niya mga loves. Ang ganda. Pang Chicago. <laughs> Chicago or New York. Wow. Ayan. So, lagyan natin sa ating cart. Ayan na naman mga loves. Ibali, ano yan? Self-love. Wow, <laughs> self-love. Ito pa mga loves, bongga. Ang dami pa, oh. Ito naman, naka fifty percent off sa original price. Ayan. Mga Echo, favorite natin. Siyempre, kahit naka fifty percent off, medyo pricey pa rin siya mga loves. Ayan. Ito, nakita ko to kanina. Um, tignan nyo. Echo, nasa two hundred percent, two hundred percent, two hundred dollars. So, naka fifty. So, fa-, uh, one hundred na lang or five thousand. Mahal pa rin siya ng mga loves. ten thousand. Pero, kung eh, sa Pilipinas ka bibili, parang wala ka makikita na fifty percent off ng mga ganyan mga loves. Yun, meron pang U G. Tignan nyo to. Super cute. four sixty, one twenty, naging sixty dollars na lang. Ang ganda nito mga loves, oh. Merrell. From one hundred twenty dollars, naging sixty dollars na lang. Super cute niya. Parang pwede nating ipang duty to mga loves. Ang ganda, no? Gagandahan ako sa kanyang kulay. Para siyang ma-violet na parang ma-pink-pink. Ewan ba? Anong tawag sa kulay na yan? Yan. Masyado palang malaki sa akin mga loves. Sinukat ko. <laughs> nine point five pala to. Hindi pala. Nakikita niyo, ayan, no? So, pag ginaganyan ko yung aking great toe, nakikita niyo. Masyado siyang malaki. Hello mga loves, may nakita akong Steve Madden. Super cute. Ang ganda niya mga love slides. Ayan, pakita ko sa inyo. Ayan siya mga loves. Diba napaka-pretty. So, ang regular price niya is fifty-nine ninety-nine. So, parang sixty dollars. Naging twenty ninety-nine na lang. So, one thousand pesos na lang siya mga loves. Bilhin na natin. Ilagay natin sa ating cart. Ito. Magkano kaya ang aabutin ko ngayon mga loves? <laughs> I am broke. Wow. Yeah. May nakita ko mga loves yung kagaya ng Merrell na super cute niya. Sorel naman to mga loves. Ang ganda ng kanyang kulay. Kaso mga loves, ang higpit sa akin, eight point five. Ang ganda niya sana, oh. Super cute niya.
So, ang price niya to mga loves is nasa magkano ba? one hundred twenty-five, tapos down to sixty-two dollars. Super cute kaso wala tayong size. Ang ganda sana niya. Ang ganda rin ito mga loves, oh. Wala pa akong kulay na ganitong sandals. Ayan. eight point five pero parang kasya ko naman siya mga loves. Ang cute. eight point five nga. Ayan, eight point five for forty-five dollars from one twenty. Ayan mga loves. Ang cute niya, no? Kasi lahat, karamihan ng mga nine, wala na mga loves. Tignan nyo naman to. <laughs> Ang bongga. <laughs> Ang taray. Anong size to? eight point five for forty-five dollars. Ang taray naman yan mga loves. <laughs> Napaka-flamboyant naman yan. Ang dami din mga magagandang damit dito mga loves. Kaso, kahit na nakasale, medyo pricey pa rin sila. Tignan nyo to. Antonio Melani. From three hundred forty-nine, naging two oh one twenty-two na lang. Ayan, ang mahal pa din, di ba? <laughs> Oh. Pang ano to? Maganda to pang cruise mga loves. Ang ganda nito. For sixty-nine dollars. Ang taray. Ang cute, oh. Ang ganda niya mga loves. Gustuhan ko yan. Kaso sixty-nine. Bilhin kaya natin. <laughs> Not sure. So, hihiwalay natin mga loves. Ito, pinagkukuha pa ng asawa ko. Ayan. Tapos na rin siyang underwear niya. So, sabi ko, pupunta ako doon kasi kukuhanan ko din sila. <laughs> Sila mama. So, yung mga shoes mga loves, ako magbabayad niyan syempre. Pero ito mga yan, ilagay natin sa cart ni Kirby. <laughs> Para siya magbayad. Tapos ito pa mga loves. Papabayad ko sa kanya rin to. Tapos yung ano, yung, ano ba yun yung binili nating pan? Ah, tanggalin natin.
What's this one?
Yeah, that's cute. Luxury hotel. Is it a shower curtain? Yeah, put it in your cart. <laughs> Ayun siya magbabayad ng mga loves. Ito mga kaartihan ko, ako magbabayad niyan. Yung mga bags. Ayan mga loves. Oh. Hello. Hello, extra shift na naman tayo. Lagay natin dyan. Yan, si Kirby rin yung magbabayad. Tapos ito, ako na yan mga loves. Kasi mahal man siya. Lagay natin dito. Ah, shoes muna unahin ko. Lagay natin yung shoes. And black and brown. And then, lagay natin to dito. Pag ganyan. And this one. Yarn. So, pinuntahan ko ulit ang mga underwear, mga <laughs> loves. Kasi bibilang ko sila mama. Ay, sila mama. Si Papa. So, ilan na lang yung natitirang size dito? Ito, thirty-six, thirty-six.
Meron natirang one, two, tatlo mga loves. So, seven dollars na lang siya. So, ay mga loves, thirty-four yung si, yung kapatid kong lalaki at saka yung asawa ni ate. Tapos, eto, thirty-six si Papa, saka si Papa. So, ayan, kunin natin. Ito naman ay, anong size nito? Oh, forty. Masyadong ano. It's only four dollars, hon. What's, what size do you wear? forty-two? This one is forty for four dollars. That's cheap. Ito mga loves. Wala nang iba. Ha? Meron boxer thirty-four. Ayan. How much is this? Oh, nine dollars. Medyo pricey. Ito na lang. Wala nang ibang ano mga loves. Oh, what, what about this? Ah, boxer din. thirty-eight. Size ng Diyosawa ko yan eh. thirty-eight. This one is thirty-six. Boxer. Kuha ko rin ako nito mga loves. forty. So, ito na lang. Mayroong isang boxer. Kunin natin, kunin natin to. Dito naman kami sa mga belt, mga loves.
forty-four.
Naghahanap yung Diyosawa ko. <laughs> Ayan. Mga naka, ano na siya mga loves. Reduced price. Ayan. May Calvin Klein.
I can't find a forty-four.
Cole Haan. This one, hon. Try Calvin Klein.
That's another one I was already looking at.
forty-two. What? forty-two, forty-four. That one. Here you go. So, kukunin daw niya yung C K at saka yung Columbia. Ayan. Marami nakita ang pants para sa Diyosawa ko mga loves. Cargo pants. forty-two by thirty. Ayan. For twenty dollars. Sabi ko kumuha na ng dalawa. Ayan. So, kukunin namin yung dalawang pants na yan. Para naman sa aking Diyosawa mga loves. <laughs> Grabe. Shopping now, broke later. <laughs> Is this a early Christmas shopping, huh?
Yeah.
<laughs> Now, mga pinagbibili namin dito, mga loves. Pantanggal stress. Charot! <laughs> Tanggal stress. Mga loves, may nakita ko mga t-shirt, mga puting t-shirt. four ninety-nine lang. Grabe, oh. Ito size ng asawa ko, so bibili namin to. X L T, han. This is your size. For four ninety-nine.
Oh,
<laughs> You get three.
yeah.
See? Lagyan natin dito sa... Nangulit ako ng cart, mga loves. Ayan. Kuha pa ako isa, mga loves. Ayan. two X T. Tapos, kulit ako one more, mga loves. V-neck naman. two X T to, man. V-neck, mga loves. Ayan. Dito naman kayo sa mga sweatshirts, mga loves. Tignan nyo, seven ninety-nine. Bagsak presyo talaga. <laughs> Sinanap ko kay asawa ko. Meron na ako nakita dito. two X. Sa for seven ninety-nine. Tapos ito rin.
This church orchestra.
Napakita ko sa kanya. Ayan yung mga napipili ko, mga loves. So, bibili namin yan kasi sobrang bagsak pre presyo. <laughs> Presyo, lalo na tong brand na, brand na to mga loves. Tignan nyo, sixty-nine fifty yung original price, naging parang eight dollars na lang. Yung sukat na ng asawa ko, mga loves. <laughs> Looks good, honey.
Or maybe you need X L. That's two X. Is it too, too loose or just right? So, ay mga loves, ito yung mga kukuhanin namin. Apat siya. Ayan. For mga pinagkukuha namin mga loves. <laughs> Ang dami kasi mga nakaka-sale dito. Parang lahat ng mga paninda nakaka-sale. sixty-five percent, fifty percent. Pero syempre yung iba ano pa lang mga loves. Kahit naka fifty percent, mahal pa rin siya. <laughs> Pero ito talagang bongga yung presyo mga loves. From eighty dollars down to seven ninety-nine or eight dollars, ang ganun. So mga loves, may mga nakita ko dito mga ano, mga dress na sobrang mura. two ninety-nine lang siya mga loves. Yung regular price niya is nasa forty-four dollars. Ayan, forty-four. So bibili ko to para sa aking mga pamangkin mga loves. So ayun siya, oh, tignan niyo mga loves. <laughs> So kukuha na ko ng isa, yung pamangkin ko, mga pamangkin ko, tigisa sila. Yarn. Ayan, nanguha na ako mga loves. So ito, tigisa sila. Ayan. Sana magkasya sa kanila mga loves. <laughs> Mukha siyang malaki pero parang, ewan ko ba, kasya na nila yan. Iniisip ko naman kung ito yung kukuhanin ko, yung maliliit, para naman sobrang liit. Ayan oh. Pero bahala na. Ayan, at least meron tayong nakuha para sa kanila mga loves na bagsak presyo. So, yun na yung cart namin mga <laughs> loves. Nakatatlong cart kami ng aking Diyosawa. Ayan. Ito pa yung mga ibang bags mga loves. Ang gaganda. Tignan niyo naman yun, oh, napaka-live lang. <laughs> Alive ng kulay. <clears throat> Ito pa. Tote bag. Ang cute. Maganda yung mga tote bag pang travel mga loves eh. Ito pa, ayan oh. Dito. Yarn. Oops, what's this? Cute. How much is this? fifty-two dollars. Not bad. Ito mga itim naman to mga loves. Ayan. Dami ko na naman <laughs> bags mga loves. Dag nadagdagan na naman ng dalawa. Ang ganda nito mga loves o pang concert. Medyo pricey pa din siya. Saka itong isa, tignan nyo. Ang cute ng kanyang kulay. Kaso, gusto ko sana mga loves. Ayun o, ang cute niya. Kaso mga loves, gusto ko siya kung black ang kanyang kulay or white. Parang ang hirap kasing ternuhan pag ganyan yung kulay eh. Mm. Na, mga loves, meron pa ako nakita dito. Ang dami mga ano, mga dress na nakasale siya na nineteen ninety-nine lang mga loves. Pero yung presyo niya, pag original price, sobrang mahal. So, pakita ko sa inyo. So, yung mga nagugustuhan ko mga loves, ito. Ayan. And then, this one, pinili ng aking asawa. So, susukat ko yan mga loves. And this one as well. Super cute. Ayan. May pinapakita. Meron, I, I already have one hand right here. See?
Yep! Found one. Calvin Klein yan mga loves. Mm. So, susukat ko yan. And ito, nagustuhan ko rin siya mga loves. Super cute. Ang ganda, no? Susukat ko, titignan natin kung ano yung mga magugustuhan natin mga loves. So, ito yung kukuhanin ko mga loves. Tatlo yung napili ko. Ang cute niya. Ang ganda. So, check out na tayo. Ginabi na kami mga loves. Imbis na babalik kami ng Illinois, napagpasyahan namin ng Diyosawa ko na bumalik na lang ng casino. <laughs> Kasi ano na mga loves, alas siyete na. <laughs> Napag ano na na kami ng mall, sabi, in ten minutes, we'll be closing. <laughs> Kala ko ten sila magsarado. Ano pala, seven. So, daan muna tayo dito sa China King kasi gutom na kayo mga loves. Di pa kami nag-ano ng asawa ko. Ang kinain lang namin yung donut. So, ayan, let's eat. Ano, nine pa naman ang sarado nila. Let's go. Di ko alam kung ano mga pinag-order ko mga loves. Basta meron akong seafood soup. Ayan. And ito, na parang onion <laughs> lahat ng ano. My chicken and my rice. Ayan yung asawa ko, hindi pa niya yung kanyang food. So, nakabalik na kami dito sa <laughs> hotel mga loves. Sabi ko sa asawa ko, uuwi pa, ah, di yan. Ayaw na kasi niya mag-drive kasi mga loves, kung babalik pa kami doon, babalik pa namin ng bahay mga three hours pa eh. Kaya bumalik na lang kami dito sa hotel. Kaya na kasi nag-check out kami, pero technically hindi kami nag... Nag-check out kami pero hindi kami nag-check out sa front desk kasi yun na yung ginagawa namin ng <laughs> asawa ko. Kasi ang stay namin dito is hanggang bukas pa. So dinadala lang, dinadala namin yung susi kasi pwede ka nang mag, ano, pwede ka mag-check out online. So ganun yung ginagawa namin kasi na ano namin yun nung nagpunta kami ng Las Vegas, 'di ba? Ang aga namin nag-check out tapos ang ending hindi natuloy, ay parang yung eroplano hindi hindi dumating. Kaya ang nangyari <laughs> mga loves, bumalik ulit kami sa hotel. Tapos nakiusap na lang ako dun sa front desk na uh, ibigay yung susi kasi kahit na nag-check out na kami. Kaya ang ginagawa namin ngayon mga loves, mag-check out kami kapag talagang nakaalis na talaga kami. <laughs> Kasi pwede mo naman gawin yung check out online. Kaya ayan, eto, balik sa hotel kami ng aking Diyosawa. And mag-aano ako ng ano, nagbaon kasi ako ng, eto, chocolate milk. So, iaano ko to sa aking Diyosawa. Ayan mga loves, ang laki ng amin na gastos sa <laughs> pagsha-shopping. Pero okay lang yun mga loves, para naman ano yan, reward natin sa ating sarili. Wow! <laughs> So, yun lang for today's video mga loves. Thank you so much for watching and I'll see you on our next vlog. Bye!